Paglakit ni Fredo, nakalasat yung tricycle niya.
Oh, wow, yes. Madaling araw, alas 2.
Sa akin doon, napupok, guys. Right guys, humupa na yung ulan at humina na rin yung baha. Pero malaking damage ang naiwan nila. Damage dito sa aming barangay. Sa kabila, malaki na naman yung lupa ang nahuhulog dahil sa malakas na baha kahapon. Wala eh, hindi nalagyan ng flood control yung ilog dito. Kaya unti-unti talagang kinukuha yung lupa o nahuhulog pag may baha. Malaki na naman ang damage. Ito nga guys, noong Bagyong Egay, Goring, malayo pa dito. Malayo pa yung bahay nila dito. Pero ngayon, wala na guys, oh. Sayang yung bahay dito guys. Malapit na sa ilog, oh. Malaki, malaki na naman yung nakuhang lupa dito, oh. Tingnan yung bahay dito guys. Oh. Ilang metro na lang ang layo sa malaki na naman ang nakuha. Yung bahay dito guys, oh. Pag talagang walang flood control dito, kuha dito guys, yung bahay na to. Kawawa. Marami pang bahay dito guys nga nakatayo. Pero wala silang magawa dahil galit ng kalikasan. Walang flood control.
So ngayon guys, wala na naman kami madaan ng papuntang bayan namin. Wala. Yung daan namin dito dati, yung ginagawa ito, diretso. Diretso dito. Wala na oh. Putol, nahulog. Ang laki ng nakuha din dito oh. Yan yung doon guys. Talagang ito. Dito gumagawa ng daan. Dito na naman ang daanan namin guys. Diretso. Ginagawa pa lang. Siguro mga tatlong araw tapos na to. Apay ditoy. Niya ditoy, ditoy pagkuhan ko dito. Ang hirap namin guys. Wala, solo motor. Solo motor makapunta ng bayan. Diyan yata sa likod. Ay! Muhiritan. Muhiritan. Ay.
Pilit. Likod.
So, hindi natin na nakuha ng lupa. Stranded. Stranded na naman kami.
Gaglakit ni Fredo, nakalasat yung tricycle niya.
Oh, wow, yes. Madaling araw, alas 2.
Yung sa akin doon, napupok guys.
Ay, napupok.
Pinupok nila eh. Hindi nila nilabas.
Napupok ni Kari niya, no? Wala ng bagyo.
Yan si Konsehal guys, Quezon. Yung may bahay doon sa kwan, malapit nang nahulog doon sa tabing ilog.
May mo ko mapinicture di balay ko.
Man, Konsehal, hindi.
May
Wan may nagyay.
Sangat pa nga, kwa? Nako, nako.
At ato ah. Nala na pa dito ang inyog.
Ay.
Si Dugon, mano lang ah.
Di la balay nga may sana di.
Karon.